Magiging caretaker muna si Vice President Sara Duterte ng pamahalaan dahil lilipad pa Vietnam si Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw. Bago sa Davao City, sumuporta rin si V P Sara sa Bagong Pilipinas Rally na pinangunahan mismo ng kanyang katandem na si P B B M. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Konkretong plano ng gobyerno para sa publiko at hindi isang political game plan. Yan daw ang Bagong Pilipinas ayon kay Pangulong Bongbong Marcos.
Maaga pa lang, dagsa na ang mga tao sa Quirino Grandstand kasabay ng Bagong Pilipinas kick-off rally ng Administrasyong Marcos kahapon. Karamihan sa mga nakausap natin, barangay officials na curious daw sa magiging mensahe ng Pangulo.
Bilang barangay official, eh, gusto namin malaman kung ano yung kanyang programa na kami naman ay baka kahit sa maliit na bagay kami makatulong.
Ina-expect namin basta't si ma Pangulo, ah, number one ng agriculture.
Iginiit nila na bagamat inanyayahan, hindi naman daw sapilitan ang naging pagpunta sa rally.
Parang ang memo niya is nag-iimbita lang na merong ganito, merong ganito.
Ah, hindi requirement.
Hindi naman.
Bukod sa L G U officials, present din ang mga senador, kongresista, mga miyembro ng gabinete ng Pangulo at maging si Vice President Sara Duterte Carpio.
Ang Department of Education po ay kaisa ng lahat ng mga ahensya sa gobyerno tungo sa Bagong Pilipinas.
Pero agad din siya umalis para naman daluhan ng prayer rally sa kanyang hometown sa Davao City. Hindi rin nawala sa pagtitipon ng mga kawani ng pamahalaan. Timing naman dahil ang talumpati ni P B B M sumentro sa mahigpit na bilin sa kanila.
Una, bawal ang tamad at makupad sa pamahalaan. Pangalawa, bawal ang mga hindi tapat at nangungulumbat. Kapag, kapag pera ng bayan ang nawala dahil sa katiwalian, ang mga taong paglalaanan sana ng pondong naglaho ay nananakawan. Pangatlo, bawal ang mga pang-api at naghahari-harian. You are servants of the people, not their lords.
Paliwanag ng Pangulo, kailangang maibalik ang tiwala ng publiko sa gobyerno sa pamamagitan ng maayos na serbisyo at konkretong plano para sa transformation o pagbabago. Yan daw ang tunay na kahulugan ng Bagong Pilipinas.
Bagong Pilipinas is not a political game plan that caters to a privileged few. It is a master plan for genuine development that benefits of all our people. Bagong Pilipinas serves no narrow political interests. It serves the people.
Sa tansya ng Presidential Communications Office, hindi bababa sa apat na raang libo ang dumalo sa kick-off rally. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.